Okey.
Sino-sino sa inupo ni Marcos Jr. sa PAGCOR, sa Office of the President, at sa iba pang mga ahensya ang na-witness mo ng iyong mga mata at maaring kasama sa USB na polvoronic?
Ako yung isa na kasi siya nakaupo siya, government official siya. Na-witness ko talaga isa si Al Tengco.
Oh my God.
Al Tengco po, yun isa siya. Yun, tapos, sa Malacañang meron din. <chuckles> Pero next story.
My God.
<laughs> Alam niyo
Sobrang revelasyon ito.
at alam ng PSG yan.
Imagine
Sana nga yung PSG protect the people please. <chuckles> Alam niyo po.
Protect the people. That's good.
Opo.
Napakapanibagong revelasyon magmula sa buong pamilya, first family, and now the PAGCOR chief. So imagine mo, okay, ang mga pinaupo ni Marcos Jr. ay kasama niya sa Polvoron session.
Opo.
Saan tutungo ang taong bayan? Hawak nila ang multi-trillion, not we're not talking billions now, trillion budget, national budget, na napupunta o nahahawakan ng mga taong polvoronic.
Mhm. Opo. Opo.
Isa ba 'to sa reason kung bakit talagang napakatapang mo at hindi ka natatakot? This is a big revelation now that the PAGCOR chief, nakita mo, ikuwento mo paano mo nasabi, Miss Cathy, na kasama si Al Tengco sa polvoronic activity.
Opo. Well, sa isang bahay ho sa Dasma madalas nakikita ko siya. Yung get together namin. Tapos ginagawa po nila. Minsan nga <chuckles> 'di ba sabi ko sa'yo, naiiwanan pa ng residue. So, yun yung nangyayari po. So parang yes po, totoo po, yan yung reason.
My God.
Hindi again and again, hindi ho ako tanga na lalabas dito. Alam ko pwede nilang gawin lahat sa akin. Wala ho akong pakialam kasi I'm speaking my truth and I'm an eyewitness again and again. And i-discredit nila ako, wala rin po akong pakialam. Kaya nga, alam niyo po, kaya kung gusto niyo pong sabi nila, 'di ba, okay, pag dinemanda ka, how will you prove it? Eh di, right ko rin pong mag-call na the only way for me to prove it is for them to undergo hair follicle test, 'di ba? That's the only way that I can prove them.
And release the USB, ha? <laughs> And release the USB.
Exactly. So, yeah.
Iba ka, eh, 'no? Iba din yung ano mo, iba din yung way of thinking mo, ano, yung your strategy before coming out. And we appreciate you, Miss Cathy.
Mhm.
Sobrang tapang mo.
Thank you.
'Di ba yung sabi ko nga yung ganyang alindog na hindi mo akalain na sobrang tapang yung revelasyon.
Thank you.
Pwede naman tayong magpa-cute-cute na lang or enjoy life, 'di ba?
Hmm. <chuckles> Mhm, mhm.
At hindi na tayo makialam sa politika, pwede ka na lang manahimik na hindi mo ilalagay sa peligro ang iyong sarili at ang iyong pamilya.
Yes. Mhm. Mhm.
But you chose to speak up and we are grateful, Miss Cathy. Sa ngayon, so yun lang muna ang papangalanan mo na inupo ni Bangag Jr. siguro 'no, marami ka pa talagang kasi yung isang USB, eh, or 150 USB so na pinakalat mo.
Oo. Yeah.
So malamang baka mag-ano, kumbaga gumanon yung computer 'pag <laughs> mag-explode na yung computer 'pag isinalang natin.
Mhm. Hindi, correct. The reason why I'm not naming the other ones yet, I'm giving them the chance na humiwalay.
<laughs> Mm. Yeah.
I'm giving them the chance na umalis sa side niyan. Kasi talagang, kasi parang, kaya dahan-dahan.
Alam mo
Yung mga pinapangalanan ko now, yan yung mga nagko-cause ng trouble sa Mindanao, yan yung mga, and I can attest to it. Talagang gawain nila yan. Yung mga nakaupo, ang nagtatapang-tapangan, na akala mo kung sino na ang lilinis. So, kaya ako pinapangalanan kasi tinitingnan ko eh, anong ginagawa na. Siyempre, binibigyan mo pa rin ng chance. So, ngayon, yung mga iba pa na alam nila kung sino sila, kung ako sa inyo, tumiwalag <laughs> kayo. Kasi talagang binibigay ko to sa inyo. Kasi parang, may pinagsamahan din tayo. Pero pag, yun nga, again and again, pag party pa rin kayo, syempre meron din akong insider eh, na alam mo yung napapagod na rin sa ugali nila. <laughs> Yung feeling,
Miss, speaking of part, sorry to interrupt you. Ituloy mo baka mawala yung thought mo.
It's okay. So, ayun, yung parang, ano ho, patigilin nyo na yan. Kasi parang alam nyong may mali. Ang dami nyo namang pera na. <laughs> Huwag na kayo maging ganid kasi mamaya bukas makalawa lahat ng meron kayo mawala. Alam mo yun, negosyo nyo, pamilya nyo, magkasakit kayo, magkasakit.
That's good.